Pesos ang aming inaambag araw-araw kada tsuper ng mga jeepney ang nag-aambag sa kaban ng bayan. Sa isang driver, 15,000 pesos sa isang buwan, 180,000 pesos sa loob ng isang taon ang inaambag na tax sa kaban ng bayan. Tapos makikita mo yung mga taxes natin ginagamit lang sa pagkakasino ng mga walang hiyang kurap na ito ng ating gobyerno. At yung mga kontraktor, mga anak ng mga politiko, walang habas na ipinangangalandakan ng kanilang karangyaan na galing sa pinagpaguran, dugo at pawis ng ating mamamayan. Hindi ba kayo nahihiya ang kakapal ng mukha ninyo? Ang ating mga kasamahan, hirap na hirap mag-commute, hirap na hirap bumiyahe, samantalang kayo, ang sarap ng buhay ninyo, nakasakay kayo sa mga luxury car na galing sa kaban ng bayan, galing sa dugo at pawis ni Juan de la Cruz ng mamamayang Pilipino.
May mga darating pa po na miyembro ng Manibela dito po sa
Kasi iba-ibang strike center kami na naglatag simula pa kagabi kasi halos isang araw lang ang aming preparasyon. Gusto nila sumama ngayon dito pero sabi ko kung mga nasa malayo sila dahil hanggang 9 to 10 a.m. lang naman tayo dito, sabi ko wag na silang sumunod. Doon na lang siguro ibubuhos na lang namin to sa huling araw ng aming protesta sa pagtatapos ng araw ng aming transport strike.
Ano po yung inaasahan niyo na magiging epekto nitong strike niyo ngayon, lalo na ngayon may mga palabas?
Nung Lunes pa lang ramdam na yung epekto na tayo ay galit sa korupsyon. Galit tayo. Samantalang gusto nating maging legal ang ating hanap buhay, ginagawa nilang illegal. Sa pagbubulag-bulagan at pagbibingi-bingihan ng gobyerno, taong bayan ang nasasakripisyo. Ito, sakripisyo na hindi na naman kami bumiyahe, hindi na naman kami kumita ngayong araw, pero ito ay pagmamahal sa taong bayan, pagmamahal sa ating inang Pilipinas, sa ating inang bayan.
Sir, mga makikiisa kayo dun sa malaking protesta sa Sunday, no? Sa hanay po ng inyong grupo, mga ilan yung mga expected members?
Opo, makikiisa tayo sa September 21 sa Luneta at sa EDSA. Lahat ng miyembro ng Manibela na nandito sa Luzon ay sasama. At maglilibreng sakay din tayo sa September 21 para sa mga kababayan natin gustong pumunta sa Luneta na wala pong masakyan.
Sir, singit ko lang, may bagong talaga na Transportation Secretary, Acting Transportation Secretary, si Banoy Lopez. Ano po ang panawagan ng inyong grupo sa pagpapalit ng liderato sa DOT?
Yun po ang masaklap na katotohanan.
Na yung mga naumpisahan na pag-uusap, mababago na naman. Kaya po wala pong nagiging matibay na solusyon dito sa problema ng ating transportasyon dahil papalit-palit ang DOTR Secretary. Papalit-palit ang guidelines, papalit-palit ang mga direktiba na inilalabas nila. Kung ano ang trip ng bagong upo, yun na naman ang gagawin. Kung ano yung pagpapasikat na gustong gawin nitong bagong upo, yun na naman ang gagawin. Acting-actingan lang ang ginagawa.
Kamusta po yung ano po masasabi niyo doon sa direktiba na once a week ay magko-commute ang mga
Commute. Ang mga opisyal ng DOTR.
Ito ay pakitang tao, ito ay panawagan. Bakit once a week lang? Bakit tuwing uupo lamang ang bagong DOTR Secretary may panawagan na ganito? Bakit hindi natin i-institutionalize yung pagiging pagkukommute nitong mga transportation officials natin na hindi lang tuwing may bagong talagang DOTR Secretary? Kung talagang seryoso sila na gawin ito, dapat hindi ito tuwing may uupo lang na bagong DOTR Secretary.
Tingin niyo po ba dapat araw-araw mag-commute yung mga opisyal ng DOTR?
Dapat po na nakikita natin, nararamdaman nila yung paghihirap ng taong bayan at baka dito makahugot sila ng solusyon para sa ating mga mahal na mananakay.
Sir, may plano pa po ba yung grupo ninyo na makipag-dialogo or makipag-meet sa bagong DOTR Secretary?
Opo naman, opo naman. Ito ay isang pagpapahayag na kaya tayo nandito ngayon ay upang talakayin at iparating sa ating bagong DOTR Secretary na tayo ay katuwang ng gobyerno sa pagbabalangkas ng ikakabuti ng ating transportasyon at ng ating mga mananakay.
Sumulat na po kayo sa kanya or isusulat pa lang po?
Ngayong araw na to, aaminin ko, meron kaming pagpupulong pero hindi ko alam kung kasama siya. At mamayang 11 a.m. po ito.
Sa Primex, sir.
Dito lang ho, na malapit lang. At siguro mag-update kami para doon sa mga kaganapan ngayong araw na to.
Alright, thank you, Sir Mar. Salamat po.
Maraming salamat po.